Sa loob ng bahay sinasabi ng lalaking naka-armor kapag daw pumasok sila sa bahay na ito kailangan daw nito maging handa kasi makakalabas lang daw ito kapag isang multo na. Sabay tanong nito sa babaeng nasa kabila na bakit daw siya pinuntahan nito. Bago pa man lukuhin ni Bekchoa si Soma na pumasok sa bahay, nakikipag-usap siya sa nakabaluti na lalaki na gumagawa ng isang eskultura sa kahoy. Isang katulong ang naghahain ng tsaa, ngunit napansin ni Bekchoa na ito ay isang manika. Hindi ako mag-aatubiling magkaroon ng isa sa mga ito sa bahay, sabi niya sa kanyang sarili. Nag-uusap sila tungkol sa isang digmaan laban sa Murim League. Gusto ni Bekchoa na makuha ang lalaking ito sa kanyang panig dahil siya ang pinakamahusay na puppeteer sa mundo. Napakagaling ng kanyang mga kasanayan na kaya niyang kontrolin ang manika na naghahain ng tsaa habang nag-uukit. Sinabi ng lalaking naka-armor na maganda raw yun upang pagpraktisa ng kanyang lakas. Sinabi ni Bekchoa na okay lang ba raw sa Maryong na makupagpalitan ng assassin. Sa sinabi ni Bekchoa, sinabi ng lalaki dito na tinawag ba raw talaga siya nito na isang assassin. Sabi niya na lalaki na lolokohin niya si Soma para makipaglaban sa lalaki, ngunit hindi para patayin siya. At dadalahin daw niya ito dito paglubog ng araw. Habang paalis na si Bekchoa, iniisip niya na si General GWI ay isang tao na may malakas na eerie energy at hindi kilalang tao. Sabay naglakad na siya para umalis. Ngumiti naman si General dito. Bumalik tayo sa hinaharap kung saan si Bekchoa ay nakatayo sa labas ng pinto. Habang nakatayo siya dito iniisip niya na kung yun raw ba ang magandang gawin upang subukan ang ating bida. Kaya ang kailangan na lang daw niyang gawin ay maghintay habang nakatingin sa maaliwalas na langit. Bumalik tayo sa sandaling lumitaw ang multo sa harap ni Soma. Natatakot si Soma dito. Perpektong oras para magsuot siya ng kayumangging pantalon. Binati niya ang multo at sinubukang magtago, ngunit nang lumingon siya, nakaharap siya sa Exorcist Girl. Sinugod siya ng manika ng mga kutsilyo na nakatutok sa kanyang leeg, ngunit madali siyang nakaiwas. Napagtanto niya na ang mga multo ay hindi tunay na multo. Tinanong niya kung sino sila at naghintay ng sagot, maliban kung sila ay tunay na multo. Maraming iba pang mga manika ang sumugod sa kanya. Samantala, nasa labas si Bekchoa at nagtataka kung nagsimula na ba ang laban. Sinugod siya ng isa sa mga manika. Buti na lang nakaiwas siya sa pag-atake na napakalakas na naghiwa sa lupa. Sinubukan ulit siyang atakihin ng manika, ngunit gamit ang isang daliri lamang, napigilan niya ang susunod na pag-atake at nabasag ang espada ng manika gamit ang isang simpleng pagtutok ng daliri.
Ginamit niya ang kanyang sikat na Iron Finger Move para patumbahin ang manika. Hindi pa siya tapos. Sa isang pag-atake ng kanyang mga daliri, hiniwa niya ang manika sa ilang piraso, at nasira rin ang isang bahagi ng bahay. Mabuti na lang at nasira na ang bahay, dahil baka kailangan niyang magbayad para sa pag-aayos. Nang tumingin siya kay Soma, nakita niya na lahat ng mga manika ay nawasak na, at ginagamit niya ang kanyang natitirang mga talino sa utak para subukang maunawaan kung paano gumagalaw ang mga ito. Nagdesisyon ang Puppet Master na tumigil sa panunood at nagsimulang umatake. Naglunsad ng atake ang Puppet Master patungo sa dalawa, at pati na rin kinuha ang isang hibla ng buhok ng bida. Ang atake na ito ay napakalakas na nawasak ang dalawang bahay at nag-iwan ng bakas hanggang sa mga bundok. Lahat ng tao sa kwentong ito ay sobrang lakas. Napalampas ni Soma ang nawalang buhok, ngunit wala siyang oras para magdalamhati bago siya muling atakihin. Halos hindi nakaiwas si Soma, at idineklara ng Puppet Master na sapat na at sumugod, ngunit nakatikim ng sipa sa mukha. Ang puppet na general ay tumalsik dahil sa sipa ni Soma, habang si Soma naman ay nasa ere pa, sinabi nito na lumilitaw na lang daw ito kung saan. Ang general ay tumama na sa pader habang si Soma naman ay naglalakad palapit dito. Ang general ay nakatingin lang kay Soma samantala sinabi dito ni Soma na parang may hindi raw tama. Si Bekchoa naman ay napahanga sa ginawang paggalaw ng bida dahil hindi man lang daw niya nakita ang paggalaw nito. Sambit pa niya na ang sabi-sabi raw pala na pagtalo ni Soma sa magkapatid ay totoo. Ang general ay tumayo na habang nakaalalay ang espada nito sa kanya, sinabi nito na magandang tricks daw ang ginawa ng bida. Pero walang kwenta daw yun pagdating sa kanya, sabay atake niya kay Soma. Si Soma naman ay nakaiwas sa ginawang pag-atake nito. Habang si Bekchoa naman ay pinapanood lang ang dalawa sa isang tabi. Iniisip nito na kahit na daw 10 pound heavy ironclad and steel gloves, nagagawa pa rin daw nitong gumalaw ng mabilis. At sa karagdagan pa raw, ang espada raw na gamit ng general ay umaabot ng 100 pounds. Kaya daw kapag napamali lang ang ating bida ng isang segundo, mamamatay daw agad ito. Pero ang ating bida raw ay naiiwasan ang lahat ng atake ng general ng isang pulgada na lang ang layo. Si Soma ay umatras muna habang ang general ay naiinis na sa ating bida. Sabay sugod niya sa may paa ni Soma upang doon ito atakihin kaso biglang nawala si Soma sa kanyang harapan. Bigla niyang napansin na nasa itaas na pala ito. Sinigawan niya si Soma na huwag na daw itong malikot at ibigay na lang daw nito ang ulo niya. Samantala habang nasa ere si Soma, gumawa siya ng isang pagtaas ng kanyang ulo upang ihampas sa ulo ng general, kaya ng ulo ng general ay lumubog. Sabay bagsak nito sa lupa ng malakas. Si Bekchoa ay nabigla sa kanyang nakita dahil nakita niya ng ulo ng general na lumubog. Pero ang general ay tumayo pa din kahit na ang ulo nito ay nakalubog na.
Si Soma naman ay napapaisip na sa nangyayari dahil meron talagang kakaiba dito. Habang si Bekchoa naman ay hindi na lang makapaniwala sa nakita niya dahil hinugot ulit ng general ang ulo nitong lumubog. Si Soma ay nagulat din sa nakita niya sabay naglakad siya upang lapitan ito. Sa kanyang paglapit dito, kinatok niya ito at nalaman niya na walang laman ito kaya nagtataka siya kung sino ang nagsalita. Kinuha naman ng nagsalita ang atensyon ni Soma upang sabihin ito kung asan siya nakapwesto. Habang nakatayo ito sa babong ng bahay, sinabi nito na nakakatawa daw ang ating bida. Napaisip naman si Soma dito habang si Bekchoa naman ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Si Soma ay nalaman na rin kung sino talaga ang nagpapagalaw sa general ng buong oras ng kanilang paglalaban gamit lang ang sinulid. Tinanong ng ating bida kung sino siya, at sumagot siya na ang pangalan niya ay GWIGWI, ngunit wala nang buhay ang nakarinig ng pangalang yon. Sinabi niya na hindi niya kilala ito, ngunit hindi siya maaaring maghatol. Nakatira siya sa isang kuweba hanggang 5 taon na ang nakakaraan. Nagkaroon naman ng kunting katahimikan sa lugar, habang si Bekchoa ay malalim ang iniisip dahil parang narinig na raw niya ang pangalang Guigui. Hindi nagtagal, biglang nagulat si Bekchoa sa kanyang nakita. Nagsimulang makita ni Bekchoa ang nyebe at napagtanto na sa pamamagitan lamang ng kanyang hininga, pinapalamig ni GWIGWI ang buong lugar. Ang tunay na amo ay dumating na. Nang ipakita ang kanyang sarili si GWIGWI, siya ay isang babaeng may puting mga mata at buhok, na may matalim na titig sa kanyang mukha. Naalala ni Bekchoa ang kanyang pag-iral. Si GWIGWI, ang alamat na babae, noong siya ay nasa kuta pa. Siya at ang kanyang mga kaalyado ay umiinom at nagkukwentuhan tungkol sa isang alamat na tao na nagdugo sa Murim 100 taon na ang nakakaraan. Talagang iniisip ni Bekchoa na siya ay tapos na. Walang paraan para matalo niya ito. Sinabi ni GWIGWI na ito ang unang pagkakataon na lumabas siya sa loob ng maraming taon. Sasabihin niyang mahusay ang kanyang pangangalaga para sa isang matandang babae. Tiningnan niya si Bekchoa at sinabi na kailangan nilang aliwin siya, habang nagbibigay ng isang masamang tingin. Hindi alam ni Soma kung ano ang ibig sabihin ng aliwin siya, ngunit gamit ang kanyang limitadong talino, napagtanto niya na ang bruha ang tunay na may-ari ng bahay, at niloko siya ng babae. Mas nag-aalala ang ating bida kung hihingi siya ng kabayaran para sa pinsala sa bahay at sinubukan niyang gamitin ang dialogo upang makatakas sa sitwasyon, sinusubukang ilipat ang lahat ng sisi sa pinsala kay Bekchoa. Sa kabutihan o sa kasamaang palad para sa kanya, si GWIGWI ay talagang naghahanap sa kanya. Sa isang paghawak lamang, itinapon niya si Soma sa palayo, at huminto lamang siya pagkatapos na bumangga sa isang bahay.
Natatakot si Bekchoa habang papalapit sa kanya ang matandang babae. Sinabi niya na ang teknikong ginamit niya ay hindi matututunan ng sinuman at isang teknik na ipinasa lamang ng mga tagapagmana ng pamilya. Habang naaawa siya kay Soma na walang malay, sinalakay siya ng manika nito na tinatawag niyang general. Gayunpaman, ang teknik na bakal na daliri ay nagawang harangan ang espada. Patuloy siyang umaatake, ngunit napagtanto niya na walang saysay ang pakikipaglaban sa kanya dahil siya ay isang manika lamang. Sinabi ni Guegue na nang patayin ang kanyang pamilya, ang Iwen Palace, isang babae ang tumakas mula sa palasyo at tinanong kung si Bekchoa ba ang babaeng yon. Sinubukan ni Bekchoa na gumamit ng ilang mga trick upang manalo, naglalabas ng usok at umaatake gamit ang kanyang pinakamalakas na teknik. Ngunit ang kanyang atake ay walang epekto kay Guegue dahil sa kakayahan ni Gojo na Mugen. Hindi man lang naabot ng atake ni Bekchoa si Guegue. Ginamit ni Guegue ang Ice Breath sa loob ng katawan ni Bekchoa, na nagdulot ng pagyayelo ng kanyang katawan mula sa loob palabas, na pumipigil sa kanya sa paghinga. Bukod sa kanyang kakayahan na Mugen, isa rin siyang Jedi, lumulutang pabalik. Ang masama pa ay pinagmumura niya si Bekchoa, na sinasabi na mahina siya. Patuloy niyang sinabi na maraming lalaki ang sumubok na harapin siya, ngunit tatlong babae lang ang nagtangka. Ang una ay ang Swordmaster, ang pangalawa ay si San Anga, at ang huli ay ang kanyang ina. Binanggit niya na ang kanyang kaliwang balikat ay tuluyang nasira noong araw na iyon, at kahit na 30 taon na ang nakalipas, hindi pa rin ito tuluyang gumaling. Sinabi ni Bekchoa na ang anumang may kinalaman sa kanyang ina ay wala nang kinalaman sa kanya, kaya tinanong siya ni Guegue tungkol sa sikreto ng imortalidad. Sumagot si Bekchoa na kung alam ng kanyang ina ang sikreto ng imortalidad, hindi sana siya namatay, na medyo halata naman. At nang akmang papatayin na niya si Bekchoa, dumating si Soma, nagtatanong kung pwede ba siyang umalis, na ikinagulat ni Guegue dahil hindi niya naramdaman ang presensya niya. Patuloy siyang nagsasalita at nagsisikap na makipag-ayos para hindi na magbayad, humihingi sa kanya na suntukin siya. Alam natin na matapang si Soma. Nakita lang niya kung gaano kalakas ang matandang babae, at naglakas loob pa ring humingi na suntukin siya. Humingi ng tulong si Bekchoa, ngunit ang bida, na natuto na sa kanyang mga pagkakamali, ay tumanggi at naghahanda ng umalis. Gayunpaman, naglaro siya ng huling baraha, sinasabi na magbabayad siya ng 5 yuan. Ang lalaki ay nanigas sa kinatatayuan niya. 5 yuan ay isang kayamanan para sa isang taong halos hindi makapag-ipon ng 1 yuan. Ngunit bilang isang mahusay na negosyador, nagawa pa rin niyang itaas ang alok sa 10 yuan. Tinanong ni Soma kung talagang papatayin niya si Bekchoa at sinabi sa korona na palayain siya. Si Soma ay tiyak na ang uri ng lalaking gagamit ng kasabihan na, hindi ako bakla, pero $10 ay $10.
Ginamit ni Guegui ang Puppet Guts para atakihin siya, ngunit sa isang sapak lang, winasak niya ito, na ikinagulat ng dalawang babae. Pinagalitan niya si Guegui, na hinihingi na palayain ang kanyang kliyente. Sinabi ni Guigui kay Soma kung hindi niya daw gawin yon. Agad naman gumawa ng isang mabilis na pagsugod ito bago pa ito makaalis sa kanyang pwesto, sinabi nito na pagsisisihan niya daw yon. Sabay biglang litaw ni Soma sa tabi ni Guigui at napigilan naman ni Guigui ang sundok na ginawa ni Soma. Pero sinabi lang ni Soma dito na mayroon pa raw siyang paa, kaya nagulat na lang ang babae sa ginawa ng bida. Hindi na ito nakailag pa at tumalsik na rin ito sa lupa ng malakas. Habang si Soma naman ay nananatili pa rin sa ere at pinagmamasdan si Guigui sa makapal na alikabok. Hindi nagtagal na wala na rin ang pagkontrol ni Guigui kay Bekchoa kaya bumaba na ito mula sa ere at lumapag na lupa ng nakaluhod. Agad naman umunad dito si Soma, sabay tanong nito kay Bekchoa kung okay lang ba raw ito. Nahihirapan pa ito magsalita pero nagawa pa rin itong magpasalamat sa ating bida. Si Soma ay nakatayo ng matikas at pinapakita nito ang pagiging tunay na lalaki sa harap ng babae. Sinabi ng bida kay Bekchoa na manatili lang daw ito sa kanyang likod dahil siya na raw ang bahala kay Guigui habang si Bekchoa naman ay hindi na nakaimik sa sinabi ng bida sa kanya at namumula pa ito. Hindi nagtagal si Guigui ay tumayo na rin sa pagkakabagsak niya sa lupa at nagpapalabas ng malamig na aura sa paligid. Sinabi nito na mahirap daw basahin ang galaw ng bida dahil hindi man lang o ito gumagamit ng chi. Pero nagtaka siya dahil sino daw tao ang kayang gawin yun sa kanya na wala namang chi. Sabay taas niya ng kanyang kamay upang ikabit ulit ang sinulid sa general na nakatuwag sa lupa. Agad naman tumalon ang general at lumapit sa tabi ng babae. Sabay nilagyan niya ito ng kanyang chi, kaya ang general ngayon ay naglalabas na ng malamig na chi sa kanyang buong katawan. Sinabi ni Guigui sa bida na kung gaano raw kaya katagal ng bida siya kaya pasayahin. Sabay bigay naman niya agad ng command sa general upang sagudin si Soma na nakatayo lang sa tabi. Ang general ay gumawa ng mabilis na paghiwa kaso nagagawa ni Soma na iwasan ang bawat atake nito sa kanya. Sabay lapit niya sa general, habang palapit siya dito, sinabi ni Soma na naging malakas daw ito ng kunti kaso isa pa rin daw itong manika. Sabay bigay niya ng kanyang malakas na suntok dito, kaya ang katawan nito ay nabutas na. Habang si Soma ay pinapakita ang kanyang magandang post sa pagsuntok. Napatawa naman si Guigui ay ginawa ng bida sa kanyang manika. Si Guigui ay gumawa ng isang paggalaw sa kanyang kamay, kaya biglang may malakas na atake ang lumipad. Nagulat si Soma sa ginawa ni Guigui at halos wala na siyang oras upang salagin ito kaya inihara na lang niya ang kanyang braso. Dahil sa ginawang pagsalad ni Soma sa atake ni Guigui, nagkaroon ng yelo sa kanyang pagitan. Si Soma ay nagulat nang biglang nasa harap na niya si Guigui at hindi na siya nakapaghanda pa dito kaya nabigyan siya ni Guigui ng isang atake na tinatawag na Ice Magic.
Ang katawan ni Soma ay dinaanan ng isang puting yelo kaya napatahimik na lang siya dito at hindi nakagalaw ng saglit. Hindi nagtagal, tumalsik na rin siya sa atake ng kanyang natanggap. Si Soma ay hindi makagalaw sa ere habang ang kanyang katawan ay naninigas na at nakapatong din si Guiuji sa kanya. Hindi pa pala si Guigui tapos sa atake na kanyang ginagawa dahil binigyan pa niya si Soma ng kanyang yin hand, na nagpatalsik kay Soma ng malakas sa lupa. Gumawa ito ng malakas na pagsabog at nagsitalsikan na rin ang mga lupa. Si Soma ay nakagalaw na kaso nakakaramdam siya ng lamig sa kanyang buong katawan. Sinabi dito ni Guiuji na mas mabuti daw sa ating bida kung hindi na lang daw ito gagalaw. Dahil tinamaan daw ito ng kanyang teknik ng dalawang beses, may gusto pa sana itong abihin kaso hindi na niya nasabi pa dahil nakita niya si Soma na inilalabas lahat ng lamig sa kanyang buong katawan sa pamamagitan ng paghihip nito. Dahil sa kanyang ginawa, malakas na hangin na malamig ang pumilibot sa paligid at nagulat din dito si Guigui. Hindi siya makapaniwala sa ginagawa ni Soma. Sinabi dito ni Soma na nakaramdam daw siya ng lamig kaso wala na ngayon yon. Sinabi ng author na ang katawan daw ni Soma ay mas lakas ang immunity kaya hindi ito kaya sakupin ng lamig o kaya init man. Nagulat si Guigui sa kanyang nakita dahil nakita niya sa katawan ni Soma ang tinatawag na ethereal body. Ang ethereal body ay isang katawan na kayang sumipsip ng chi ng kalikasan at magpapawala sa mga pores ng katawan. Kaya napatanong na lang si Guigui kung ano raw ang tunay na pagkatao ng bida. Sinabi dito ni Soma na hindi rin daw niya alam. Ang alam niya daw ay isa lang siyang errand boy, sabay sugod nito sa babae ng mabilis, habang si Guigui naman ay nagulat na lang sa ginawa ni Soma. Dahil sa biglaang pag-atake ni Soma, si Guigui ay hindi na nakaiwas kaya tinanggap niya ng atake sa kanyang babae, kanang pisngi, at isa pang uppercut. Iniisip ni Guigui na hindi raw masukat ang martial arts ng bida, parang nakikita raw niya mismo ang taong yon. Kaya huwag niya daw sabihin. Gusto pa niya sana ituloy ang gusto niyang sabihin kaso tumampi na ang atake ni Soma, pero nagawa niya itong mas alag gamit ang kanyang kamay. Habang hawak nito ang kamay ni Soma, sinabi nito na alam niya na daw kung ano ang tunay na pagkatao ng bida. Habang si Soma naman ay wala man lang ideya kung ano ang pinagsasabi ni Guigui sa kanya. Sabay labas ni Guigui ng malakas na lamig sa paligid kaya si Soma ay hindi na nakareact pa dito at nakita na lang niya na papalapit na sa kanya ang malakas na lamig na inilalabas ng babae. Hindi nagtagal utay-utay na rin kumakalat sa buong paligid ang pinakawalang lamig ni Guigui na umabot pa nga sa mga bahay at winasak ito. Lumipas ang ilang sandali ng katahimikan, makikita si Bekchoa na nagyeyelo na. Makikita din natin ang dalawa na naglalaban kanina, ngayon ay nagyelo na rin si Soma kaya ang babae ay pinagmamasdan lang ito. Makikita natin ang bida na hindi na nagalaw dahil nagyelo na ang buong katawan nito.
Lumapit dito si Guigui habang sinasabi nito na mayroong isang lalaki lang daw ang nakagawa na patibukin ang kanyang puso na nagyeyelo. Sabay lapit niya kay Soma at haplos nito sa nagyeyelong pisngi ni Soma. Habang katabi nito si Soma, naalala niya ang lalaking nagpatibok ng kanyang nagyeyelong puso na si Birayang.